Oh, so ito yung uh, status ng tinatrabahuan kong site kol. Oh, so nalagyan na nila ng ano, yung frame yung glass. Oh. So ito yung upper ground sa trabahoan ko kol. Oh, so ano to kanang building one. Oh. Ito yung beauty ng kuan ko lo. Upper ground. Oh. Kasi itong building one kol, tatlong palapag po ito. Oh. So glass na lang yung kulang kol. Oh. Pati dyan, oh. So sa lahat, glass na lang yung kulang dyan. Para maganda ng tingnan. Oh, yung elevator, tapos na yung elevator. At saka yung meron tayong C R dito, kol, puntahan natin. Si meron kasing isang C R dito ng ano, powder room. Oh, so meron pa siyang balance dito. Ito yung balance niya, kol. Yung housing sensor ng ano, urinal. Oh. So yan yung dahilan kaya hindi pa nakapag-tiles. Diyan. Oh, pati yung flooring. Oh. So ito dapat oh, talaga to, ito importante talaga, talaga to kol, oh, tinanggal. Kasi ito dapat meron talaga yung ano kol, uh, protection para hindi malagyan ng ano. Sensitive kasi yung water line. Kaya yung mga water line dapat secure talaga sa ano yan, sa mga debris, kasi magbabara yan kol. Konting simento, konting debris, magbabara yan. Mm, tinanggal lang siguro. Oh. So ito yung ano niya kol. Status na dito. Oh, so itong building one kol, yung ang tapat niya, yung ano niya, yung building two, yun yung building two kol. Oh. Sa anak yun. Oh, tingnan natin dito sa harap kol. Itong building one, sa ano to, sa ama. Oh. So maganda rin yan, sir. Ma ma malapit-lapit na rin yung matapos kasi yung exterior niya, patapos na yung ano niya eh. Yung mga ano ng sa labas, oh. Oh, at saka yung ano niya kol, yung yung parking niya, ito na sa taas, parking area din, at saka yung sa baba. Yung sa baba yung malaki kasi thirteen na four wheels ang kasya doon. Tapos ito, malaki din to kol. May mga ano diyan, ah, zone, may mga plant box diyan. Oh. So maganda yan kol. Matapos na. So maraming salamat sa panonood kol. God bless. Bye bye.